Mahigit pitungpung miyembro ng pamilya Ampatuan ang tatakbo sa eleksyon sa susunod na taon. Base po yan sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J. Ibinunyag din ng P C I J ang pagbebenta umano ng ari-arian ni Andal Ampatuan Junior sa isa sa kanyang mga abogado bago pa man maipasailalim sa freeze order ng korte. Nakatutok si Jun Veneracion.
Sa sentro ng lalawigan ng Maguindanao, lutang na lutang ang mga naglalakihang mansyon ng pamilya Ampatuan, simbolo ng karangyaan sa gitna ng matinding kahirapan. Hindi lang sa kanilang baluarte makikita ang kanilang mga ari-arian. Hanggang Davao City, may mga mansyon din sila. Ito ang isa sa mga ari-arian ni Andal Ampatuan Junior sa Davao City. Ayon sa ulat ni Ed Lingao ng P C I J, isa ito sa walong ari-arian ni Andal Junior na naibenta niya sa kanyang abogado noong May thirteen, twenty eleven. Halos tatlong linggo bago ilabas ng Court of Appeals ang freeze order sa mga ari-arian ng pamilya Ampatuan. Nakakuha ang P C I J ng kopya ng Transfer Certificate of Title at nakalagay sa dokumento na nailipat na ang mga titulo ng walong ari-arian sa pangalan ni Attorney Arnel Manaloto, isa sa mga abogado ni Andal Junior
Ma'am, ito po yung six three eight.
Oo.
Ah, six three eight.
Oh.
Dito, nandyan si Attorney Manaloto?
Wala po siya dito.
Uh, uh, pero dito ang bahay niya.
Oh, dito.
Ah, okay, okay. Um, pero pupunta naman siya dito?
Ah, minsan-minsan po.
Ah, saan pupunta siya rito?
Nagabisita, opo.
Okay, okay. Kasi hinahanap namin, may, may lang kami mga hinahanap eh. Eh, kasama sa amin itong bahay niyo eh. Um, kailan kaya siya babalik?
Hindi ko lang alam kung kailan kasi nag-surprise naman siya pumupunta dito, sir.
Ah, surprise lang.
Opo.
Oh, pero kailan pa niya pag-ari? Dito.
Po?
Kailan pa, kailan pa niya pag-ari?
Ah, last year po.
Sabi ni Malu Mangahas, Executive Director ng P C I J, patunay lang ito na dapat tutukan ng mabuti ng gobyerno ang mga ari-arian ng mga Ampatuan para sa kapakanan ng mga naiwan ng limampu't walong biktima ng Maguindanao Massacre.
Kapag ka na-dispose at nawala lahat yung mga properties, ni hindi maaasahan na magkaroon ng restitution o katarungan para doon sa mga pamilya ng namatay sa Maguindanao Massacre.
Pinuntahan ng P C I J ang opisina ni Manaloto sa Angeles City, Pampanga. Isang simple at maliit na tanggapan ang kanilang nakita. Pero hindi nila namataan ang abogadong kanilang hinahanap na noong two thousand five pumasa sa bar exam. Laman din ng report ng P C I J ang pagtakbo sa twenty thirteen election ng pitumpu't dalawang miyembro ng pamilya Ampatuan. Siyam sa mga ito ay tumatakbo sa ilalim ng partido ni Pangulong Aquino, ang Liberal Party. Si Maguindanao Governor Toto Mangudadatu, minsang inanunsyo na may ilang Ampatuan na kasama niya sa partido. Isa sa mga nasawi sa Maguindanao Massacre ang asawa ni Mangudadatu.
Tatlumpu't apat naman ang mga Ampatuan ang tatakbo sa United Nationalist Alliance ni dating Pangulong Joseph Estrada. Hindi raw alam ng national leadership ng Liberal Party na may mga Ampatuan silang kapartido. Kaya nais ngayon ni Senador Franklin Drilon na maalis sa L P ticket ang mga ito.
Uh, just if you ask my opinion, we should revoke uh, whatever uh, uh, certificates of nomination and acceptance that may have been issued to the Ampatuans. I'm not in favor of that.
Nakausap ng G M A News si Estrada sa telepono. Sabi nito, hindi raw totoong may mga Ampatuan sa ticket nila. Paninira lang daw ang naturang balita. Depensa naman ng ilang Ampatuan na nakausap namin kamakailan, huwag naman daw sana silang lahatin. Hindi naman daw kasalanan na maging Ampatuan ang apelyido nila. Jun Veneracion, Nakatutok, twenty-four Oras.